Tropa, halika, kain tayo dito, no. Actually, may nag-refer sa akin, no, isang kainan dito sa Felix Huertas. Meron silang nagsiserve ng Ala King. Ala King, tsaka sa tag dito yung mala pepper lunch silang pagkain dito sa Diaz Cuisine. So halika, along Felix Huertas lang to at malapit to sa SM San Lazaro dito sa may Tayuman. So halika, kakain tayo ng isa sa mga pinakamasarap na Ala King at pepper lunch dito sa Kamaynilaan.
Yung Ala King napaka-creamy nun, napakasarap, tsaka affordable. Dapat pag dumadaan kayo dito, lagi nyo tinatry nyo, yung papalampasin nyo yun, masarap.
Ikaw, sir, ano masasabi mo sa pagkain mo sa Diaz, sir?
Ito yung bago nila, yung garlic pepper. Solid din. Sakto lang yung anghang. Panalo.
Thank you, sir.
Ay! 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 May pa-hairnet na sila.
Bango nung ano?
Pwede na yan, ganyan.
Yan na siya. Yun, oh.
So ayun guys, subukan nyo tong ano nila, beef garlic pepper rice nila for only 70 pesos, panalong panalo.
Okay, rolling yan.
Ito titikman natin.
Ayun.
Panalong panalo natin yung siomai nila. Ayan. Panalo, sarap. Yun yung lumpia nila. Titikman din natin. Sarap din. Ang maganda rito guys is ano, <clears throat> homemade sila pareho.
So ayun guys, yung beef seasoning rice naman nila ang titikman natin.
Yan, ganyan, ganyan yung video.
Sarap guys. <laughs> Hindi ako magsalita maayos. So ayun guys, tatry natin tong spicy buttered pork chop. Tikman natin. Yung nagluto na ito. Napakasarap! <laughs> Hindi ito ate. Let's go. Yung nagluto niyan guys. Very good. Sarap.
One rice lang yung tesa bupalo.
10 over 10. I love it.
Tropa, sila yung, nako, ang babait nitong mga staff na to. Actually, very jolly sila, no? Invite mo naman yung ano natin, mga viewers natin na kumain dito sa Diaz Cuisine.
Andito po kami sa Diaz Cuisine. Malapit sa SM San Lazaro, sa tapat. Ang pinakamasarap namin, Ala King, 65 pesos lang. Ang bestseller namin talaga yun.
Eh, ikaw, ma'am, anong masasabi mo, ma'am?
Hello guys! Try nyo po dito din sa Felix Huertas po, dito po sa beside ng SM San Lazaro. Bestseller po namin is Ala King po, spicy butter pork chop, patok na patok sa panlasa ng Pinoy. <laughs>
Thank you.